Mamaya na lang pong gabi, no? Dahil nakita na naman na natin yung naging resulta ng tunog ng AUSEK S60 ng AXL habang tumatakbo ng 107 kph. So, ang titignan naman natin mamaya ay yung kuha niya sa gabi. Yeah, mashallah, tabarakallah. Review tayo ng ating AUSEK S60 na bilhin natin mula sa ALX. Madalas ako nagkakamali dyan eh. AXL ako ng AXL. ALX po. Ito po yung tama. <laughs> So yun, tao lang, nagkakamali. So, review tayo mga kasamut-sari. Actually, ilang araw ko pa lang itong nabibili. So, yung unang subok ko, no, yung unang upload natin, raw material po yung audio nun, tsaka yung pinakakuha ng camera. So, super wide lens po siya talaga. Malawak talaga yung nakukuha. So, kuha na natin itong konting biyahe rito. Pero ang target natin mga kasamut-sari ay mapakita natin yung stabilizer nito kung talagang maganda ba siya kumuha. Kasi yung isang nabili ko ay yung sa Tankoro, pag nasa helmet ko, nasa chin mount ko, ay nararamdaman ko pa rin yung alam niyo, sumasayaw masyado, lalo na pag nalulubak tayo. Pero siyempre hindi naman natin yun tatapon, no, kasi may use pa naman siya. Gagamitin natin dito yan. Gagawin nating support para naman nakikita niyo yung kagwapuhan natin. <laughs> Malinaw naman po yung kuha ng camera ng AUSEK S60 ng Tankoro. At maaaring yung naipadala sa akin, dahil siguro dahil mababa naman yung presyo, ay yung pinaka lumang version. Ang maganda yung sa ALX ay latest version po nila to, super wide. At hindi ka maghihinayang dun sa binayad mo. Konti lang naman i-abono mo. I mean, konti lang idadagdag mo dun sa halaga na ngayon kasi sa Tankoro around 5,700 yung parang sinasabi nilang super wide, no. Tapos aantayin mo pa ng mga ilang linggo, almost 2 weeks ko rin siyang inantay. At ang nakakalungkot, hindi mo tiyak kung ang naipadala ba naman sa'yo ay ayos yung unit. Eh, paano kung kagaya na nangyari sa akin, yung audio ay hindi maganda, may static. Kahit anong palit ko ng microphone lavalier na galing dito sa ALX na mic na magandang klase na, ganun pa rin yung result ng audio niya. So ibig sabihin nasa unit yung problema siguro. So baka hindi naman lahat, baka na timing lang. Allahu alam, pero sa akin sayang kasi yung pera eh, no? Kung konti na lang naman idadagdag mo, tapos nandito lang sa Pilipinas, para pag nagkaroon ng problema, mas madali silang kausap, mas madali mo silang hanapin. At ang kagandahan sa ALX ay may 1 year warranty yung unit. Unlike dun sa overseas, pag nabili mo na yan, wala na po. So yun, natuloy-tuloy lang tayo sa paglalakbay at kwentuhan tayo. Ang gusto ko talaga mamayang gabi. So abangan niyo yan. I-review natin ang kuha nitong AUSEK S60 mula sa ALX sa gabi habang nagra-rides tayo, kung maganda ba yung kuha niya. Kasi dito sa isang kuha, sa isang unit ko sa nabili ko sa Tankoro, ay pagdating sa gabi, ginagamit ko yung night mode, nagiging wide yung kuha ng camera, pero yung stabilize niya ay nako-compromise. Nawawala talaga, no? Ang laki nung alog-alog niya. So konting lubak natin, mas makikita mo sumasayaw talaga. Pero malinaw. Kaya lang, yun nga, ang dami nating sa alang-alang. So dito sa ALX, tignan natin ang kuha niya kung sa gabi ay okay pa rin siya at maganda pa rin yung stabilizer niya. So abangan niyo po yan. So tignan din natin to kung makabakbak tayong konti para makita naman natin kung sa pagmatulin, kung yung audio niya ay nagsasakripisyo ba. Dahil may wind noise reduction itong camera. So tignan natin kung epektibo. <laughs> So ayun, hindi pa rin tayo makapagpatulin, no? Para marinig natin, masubukan natin yung wind noise reduction nitong camera. So kung tatakbo tayo ng mga 80, 90 sana 100, tapos go na, yun lang, at least matesting, masubok natin. Tignan natin sa may bandang dulo. Kaya lang dito, ingat kayo kasi may speed limit na po rito talaga. Natikita na tayo rito one time.
Dahil hindi ko alam, no. Ngayon alam ko na. So pag nahuli tayo, ibig sabihin ginusto ko na. So panel. <laughs> Pero kailangan natin testing to para malaman natin kung epektibo ba yung wind noise reduction ng AUSEK S60 ng ALX.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Dalawang malakas na sa harapan natin, no? Aerox tsaka NMAX.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Lamang lang ng ADV, no? Ito, yung mga lubak-lubak, eh, baliwala. Especially nung maayos na ng AB Moto yung ating front shock. Grabe siya talaga. Parang nakakatuwang isipin talagang sinasayawan niya lang yung mga lubak, no? So, subukan natin humataw dito. Lakas din itong click, oh. 125 lang yan. Pero tignan natin sa dulo. Unang-una, mabigat yung motor natin kasi may top box tsaka may side bag tayo. So, yung wind noise ba okay ba mga kasamut-sari? Naririnig pa ba ako? So, makikita natin mabuti kung 107 ang top speed natin. So yun, malalaman natin kung puro hangin yung narinig nyo kanina habang nagsasalita tayo mga kasamut-sari. Alhamdulillah. Buti, walang manghuhuli. Pero last na yun mga kasamut-sari. Testing lang natin. Mahirap, no? Alhamdulillah. So nakabakbak tayo ng konti. Mabigat yung motor natin, 107 yung naging top speed kanina. Pero may parang ibibigay pa siya, alanganin lang din akong pumiga. Pero hindi natin kailangan yun. Siguro 100, sapat na eh, no? May nakalagpas pa ng 7, alhamdulillah. So sa ibang mga kasama natin dyan na mahilig magmatulin, talasan po natin mata. Tapos huwag maglaro. Kasi minsan naglalaro pa eh, matulin na naglalaro pa, no? So ingat po tayo sa pagmamaneho kasi may mga kasabay tayo na maaaring madisgrasya rin natin sila.
Mamaya na lang pong gabi, no? Dahil nakita na naman na natin yung naging resulta ng tunog ng AUSEK S60 ng AXL habang tumatakbo ng 107 kph. So, ang titignan naman natin mamaya ay yung kuha niya sa gabi. So, dyan lang kayo mga kasamut-sari. So, yan, nakita nyo naman ano, kung gaano ka-stabilize ang AUSEK S60 ng ALX sa high speed, pati yung audio niya kung gaano ka-clear, no? So, ngayon naman, papakita ko sa inyo yung difference ng kuha ng gabi ng ALX at ng Tankoro. So, yung nandito sa may dashboard ng motor natin, ito yung sa Tankoro, no? Tapos, yung nasa helmet ko, ito yung sa ALX. So, ang gamit nating audio, in-adjust ko na rin kasi kanina, nung tinest natin to, dikit na dikit sa bibig ko yung microphone ng ALX. And then ngayon, ipinatong ko siya sa ilalim ng foam ng helmet ko para mas mukhang smooth ang kuha ng audio natin. Kasi nga naririnig ko yung paghinga ko eh, parang pagod na pagod ako. So yan, nandito tayo sa Maceda. Maganda ilaw dito kaya mapapansin nyo medyo maliwanag. Hindi ko lang alam sa Tankoro kasi dito sa monitor ko, no, nakikita nyo nakabukas to, ay maliwanag naman lalo na kung may ilaw, no. So dati pagka ginagamit ko to sa gabi, ginagamit ko yung auto low light para ma-achieve ko yung makita ko yung ganda ng shot sa gabi, no. Ang problema lang, wala yung stabilizer niya, nawawala. Wide yung kuha, pero yun, nawala yung stabilize niya. Pero ngayon, dahil naka-stabilizer tayo, mapapansin nyo maliit yung kuha nung camera, no. Yun lang yung difference, malaki talaga. Kaya sinasabi nung iba na, oh, parehas lang yung ano, parehas lang yung kuha niyan, pareho lang ang pagkakaiba ng Tankoro tsaka ng ALX ay yung presyo. Masyadong mahal yung sa ALX, no. Kaya naman ano, oh, may checkpoint dito. Good evening, sir. Ayun, may checkpoint. So, So masasabi ko, no, na malaki-malaking diferensya para sa akin. Unang-una, kung sa iba nakabili ng maganda, tapos siguro yung nabili nila is yung mas latest din sa Tankoro. Kasi dalawa yung price ngayon eh. Naglalaro yung isa sa 3,000 plus, mga 3,500 ganyan. O 3,900, kasama na yung shipping fee. Tapos, yun yung nabili ko. Tapos yung isang unit nila is nasa 5 plus. Ito ata yung super wide na sinasabi nila, no? Super wide lens. Kaya lang, ang nakakatakot dahil nangyari na nga sa akin to, eh nag-aalangan na akong bumili. Bakit? Kasi walang ano eh, walang tawag natin na wala tong warranty na hindi kagaya sa ALX. Pag binili mo yung unit, i-check mo. Pagka-check mo, tignan mo kung may problema. So after nun, pag approve naman, maganda talaga yung unit, siyempre, gamitin mo na. So meron pa rin 1 year warranty sa kung ano man yung magiging problema mo. Tapos madali silang sumagot. Sa Tankoro, Chinese po yung makakausap nyo. Kailangan pa talaga na ano, na parang kailangan nyo pang atcha, <laughs> translate pa sa English yung type nyo, no? Especially, di ka naman magaling salita ng English. So, ang hirap makipag-coordinate, no? Mahirap makipag-usap. So, inshallah. So, nakita nyo naman yung kagandahan, no? Yung liwanag ng sa ALX tsaka yung liwanag ng sa Tankoro. Tapos, mas super wide yung sa ALX, sa Tankoro, may yung kuha niya is makitid. So, yan ang mga diferensya. Tapos makita nyo ngayon, no? <laughs> Oh, ilaw natin, no? So, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. So, balik na tayo sa base. So, yun lang. At kayo na magsabi kung malaki ba talaga or okay lang kung magkapareho. Sabi ko lang siguro, kung sa Tankoro ka bibili dahil sa ang budget ay yun dun lang sasapat, buy at your own risk na lang talaga mga kasamot-sari kasi walang kasiguraduhan kung maganda yung mapapadala sa inyo. Pero hindi ko sinasabi lahat ng pinadala ng Tankoro ay pangit. Marami nakabili at kaya nga ako naengganyo kasi dun sa mga review nila, no, sa comment nila, binasa ko talaga pagkahaba-haba bago ko umorder. Nataon siguro lang na ang napadala sa akin ay talagang mababang version <laughs> dahil sa presyong ano napili ko. So may ER, may TR, so ang hirap na malaman kung alin doon. So Try nyo na lang. Pero kung medyo may budget naman kayo at sigurista kayo, eh masabi ko, advice ko sa ALX po. Kasi yun ang advantage, eh, may 1 year warranty at mache-check nyo pa po yung unit pag binili nyo. So hanggang dito na lang mga kasamut-sari. At kung sa palagay nyo ay may maitutulong itong video na aking nagawa, ay paki-like na po and siyempre paki-share na rin. Siyempre kung kayo bago pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po at i-hit nyo na yung notification bell para maging updated kayo sa lahat ng video na aking i-upload. Hanggang sa muli po. Salam!